Ay, sobrang sakit. Ah, hirap. Nagkasabay na yung sprain tapos medyo parang naiipitan pa ako ng ugat dito sa aking tuhod. Parang uh, kailangan ko na yung tulong ni Apolito na isa daw magaling manghilot, lalong-lalo na sa mga players na nai-injury, nai-sprain at naiipitan ng ugat. So kailangan ko atang pumunta ng Magalang mga idol para medyo maayos ito at makapaglaro pa tayo. Alam niyo naman, sakit nating mga basketball player, yung mga ganyan, uh, mild sprain, tapos uh, mga konting uh, injury, yan, na nakukuha pa talaga sa hilot. At ang malupit doon, eh ang uh, taga Santa Cruz Magalang na si uh, Apolito. So, yun, siguro hindi ko natitiisin to. At uh, biyahe na lang ako, total may motor naman. Punta ako ng Magalang para gumaan naman yung pakiramdam ko at uh, gumaling yung injury ko kagad. So, okay, eto. Bigyan ko kayo ng info about kay uh, Apolito, ang malupit na tagahilot ng uh, Magalang, Pampanga. Let's go!
Yoon, bagsak ya pa mga kabalen. Yes, si Apolito po ng Magalang, eh ginagawa pa rin yung tradisyonal na hilot na nakakapag-relieve ng stress muscles, slip disc, migraine, upper back pains, lumbar back pains, asthma, frozen shoulders at sprains mga idol, at yung mga naiipitan ng ugat sa basketball. Opo mga idol, ganyan kalupit si Apolito. Magaling din siya sa pagbebentosa mga idol. At sa thirty-two years na ginagawa niya ito, eh marami na rin siya naging suki at maraming basketball player talagang pupunta sa kanya para magpagamot. Ito yung mga session niya mga idol.
Eyes closed. I know I'm right behind them, full scope. Inside your mind, I've seen the post. You miss me and it shows. Funny how you think you're moving on. Oh, even in the morning, I know you still feel me. Wrapped up in the sunlight, peeking through your curtains, buried in the music, all the birds are singing out. I know you still feel me now. I can still read you like a paperback book, but I don't need to. You give it away with one look, yeah, it's not over. You miss me and it shows. Oh, funny that you think you're moving on. Oh, even In the morning, I know you still feel me, wrapped up in that sunlight, peeking through your curtains, buried in the music, all the birds are singing out. I know you still feel me now. Feel me now, feel me now. Feel me now. Don't you feel me now? Oh, even in the morning, I know you still feel me, wrapped up in that sunlight, peeking through your curtains, buried in the music.
Yun, sobrang uh, nakaka-relax naman panoorin magmasahe si uh, Apolito. Mga idol, ah, thirty-two years na niyang ginagawa ito. At marami na rin siyang suki o talagang uh, pumupunta sa kanya para magpahilot at, pag, at magpamassage. So, uh, yun, parang biglang uh, sumakit yung katawan ko at uh, hindi ko na talaga pumunta kay Apolito sa Magalang. Okay. So, sa next video ko, panoorin niyo yung pagpunta natin kay Apolito. But for now, pwede kayong kumontak sa kanya at meron din siyang page. I, uh, lalagay ko lahat ng details kung paano niyo kontakin si Idol Apolito. Lalong-lalo na, eh, kailangan kasi talaga mag-appointment sa kanya. Kasi minsan, nasa Magalang siya, minsan naman nasa Angeles siya. Diba? Ganun ka in demand pala etong si Idol Apolito. So, yun na. Salamat sa panonood at abangan nyo yung next vlog na magpapamassage tayo kay uh, Boss Idol Apolito. Ayan. Bagsak niya pa mga kabalen. Let's go!